Good morning mga kakalkal. Ito yung isang location pero hindi na namin napupuntahan. Kasi dati doon yung tapunan tapos nil- nilipat dito. Nakapunta minsan pero minsan-minsan na lang. Ano tayo ngayon mga kakalkal? Meron tayong lakad. Merong meeting sa school ni Bryce. Kaya maglalakad kami ni Brian. Malapit lang naman school. Mga ten minutes walk to fifteen minutes walk lang naman. So let's go. Wow, ganda oh.
No.
Kaso may lakad kami ni Brian, Adidas. Ang laki. Wala ka, wala akong dalang ano eh. Bago pa, kulang lang sa, li, sa ano, lilinisan. So may, may ano pa, pang cowboy na ano, na top. Nandun si Brian oh. <laughs> Wala tayong ganun oh. <laughs> Kunin ko. Maganda pa eh. Pang malaking tao. Tingnan natin kung may soap pipe, may bulsa tayong makukuha dyan. Oh, di ba? Tingnan mo kung may bulsa dyan. Talagang kinuha, hindi, hindi pinatawad. Hingi tayo ng bulsa dyan. Dito lang kayo niya, bulsa. Ganaman. Hawakan mo. Ang ganda pa, no?
Anong size?
Oh, malaki masyado. Kaso ano, pwede pa. Bagong-bago pa, oh. Kulang lang sa laba, no? Ha? Kulang lang sa laba? Kulang lang sa laba. Bulsa.
Jezvlog, oh. Hmm, may naharbat mo na naman, oh.
<laughs> Ang ganda eh.
Pulin beer. Pulin beer.
Yung tapunan dyan na ano, na ano, sarapan ng, ng paborit kung saan kami nagkakape ni Brian. Eh, naka ano, nakabalandra. Ang ganda po lang ano.
Oh, pulin beer. Mga babae.
Ganda pa pa kay Ate Maui, oh.
Sakto kay Ate Mawing.
Oh, shout out Ate Maui.
Shout out.
Ang gaganda ng mga outfit mo. Tingnan mo yung outfit ko. Outfit natin yan. Galing basura yan. Diba? Ang ganda.
Okay.
Tapos kanina, kanina mga kalkal, kinuha na yung yung box natin.
Box.
Na punong-puno ng harbat natin ng mga ukay-ukay.
Morning po, kuya.
Tapos, yun.
Kumusta?
Um, kaso hindi makakarating ng ano, ng Pasko. Katapusan na daw ng January kasi hindi nakahabol yung loading nila. Hindi na ihabol. Kaya, okay lang. Okay lang naman yun, ano? Basta makarating, mga harbat natin.
Let's go.
Let's go. <laughs> Let's go.
Yo, video ko daw, video ko daw siya.
Oo, ah. Dito na tayo sa bahay. Nakapagharbat na tayo ng pants na ano, kaya walang sinasanto eh. Tapos muna natin yan.
Post mo muna yan.
Kasi maingay.
Okay.
Ano kaya yun? Sa, sa kanila sa kabila. Ang sarap nung niluto ni Pudra, no? Na ano? Na mais.
Mais.
Oh, sinong nakakaalala? Naka, hindi ko pa nibibigay yung, yung share ni Kaikit eh. Yan oh.
Ay, pang tequila.
Oh, tapos ito, gamitin na natin yung nakuha kong Cokes, mga kakalkal.
Diyan mo ilalagay.
Hmm?
Mm.
Ito yung ano, sabi ko, bitawan mo, bitawan mo. Hindi, pupukpok ko sa ulo mo.
Mm.
<laughs> Gusto pa nga gawin. Ubos na kasi yung ating Cokes, mga kalkal, di pamigay na natin. Tapos, gamitin natin tong masarap pag-inuman nito. Pang ano, sa smoothie, sa Coke. Hindi ko pa kasi nahugasan eh.
Mm.
Yan, oh. Okay. Ito ang gamitin natin, lakay.
Okay.
Diba? Tapos, yan ang ulam natin, yung nakuha natin sa ano, sa basura. Yung labong, mga kalkal, nasan na? Mm. Niluto ni Pudra. Lagyan niya ng buto-buto ng ribs ng baboy. Hinaluan ng string beans, sibuyas, saka saluyot, mga kakalkal.
Saluyot.
Wow, grabe. Sarap naman ng ulam namin. Oh. Matikman nga. Tikman natin, mga kakalkal, oh.
Amazing.
Mm. Maasim-asim. Ano, sinigang na ano, sinigang na labong.
P- pwede kay Balong yan.
Mm.
Pwede yan kay Balong.
Mm. Diba?
Mm.
Nakakalkal natin sa ano, sa sa basurahan yung labong. Kung sa labong ay ninanakaw sa atin na, natin sa ano, sa ilalim ng bayog.
Oh, ikaw, hindi ako nagnanakaw.
<laughs>
Oh, may sarili kaming tanim, no? Comment down below, mga kakamatandem.
Punta ka nung sa may kabayugan.
Mm.
Mag-ano ka doon, kunwari sabi, papasyal-pasyal ka kunwari doon. Yun pala, magnanakaw ng labong.
Mm.
Hmm.
Ganyan yung...
Saan ka pa eh, dito. May nakakalkal din tayong labong.
Mm. Ikaw magnanakaw, pwede kang manghingi, di ba?
Wow! Mm.
Mm. Kami may...
Post Amsterdam.
Amsterdam. Kami may tanim kaming labong kaya hindi kami nagnanakaw.
Buti, buti pa sila Brian.
Siyempre.
May, may kalabungan sila.
Mm.
Mm.
Si jezvlog gawa naman nagtatakaw tirabong.
<laughs> Kakakainin lang naman namin ni Brian to. Kaya sinuli ko na yung <laughs> yung pinang ano ko sa bibig ko.
Okay.
Kaming dalawa naman ang kakain. Total naglalaplapan naman kami. <laughs>
Sana all. Mm.
Bakit ka mandidiri kung nag, kung nag bebeso-beso naman kayo mag-asawa, di ba?
Not me, not me. <laughs>
<laughs> Sino nakapanood ng ano, Bon Appetit, My Majesty, My Majesty.
Okay. Mm.
Ang ganda, no? Nakaka ano, na Na-attach na rin ako masyado sa ano, sa, ano nito, sa Korean movie. Ang gaganda kasi. Ang ano, ang gaganda ng kanilang ano, opera sa mukha, lalo yung mga lalaki. Ang gaganda ng mga operasyon ng mga mukha nila. Mga opera, mga operado mga Koreano, kaya ang gugwapo nila. Pinapatangos ang ilong, pinapaganda yung yung mata nila para para siyang naka-smile, naka-smile lagi yung mata. Tapos yung bibig nila para naka-smile. Ang gugwapo nila. So, kakain lang kami ni Brian. Tapos mamaya, ah, ah, kita ulit tayo sa kalkalan kasi hindi tayo nakapagkalkal ng isang araw. Kasi kukunti ang ano, mga kalkal. Ang, ang kalkal. Alam ko naman na kapag wala tayong kalkal ay ano, hindi nyo naman pinapanood. Kapag kukunti yung kalkal, hindi, hindi, hindi nyo pinapanood kasi hindi, hindi kayo na-excite. Pati ako hindi naman na-excite pag kukunti ang kalkal, ang basura. Kaya, eh ano natin ngayon kasi Lunes. Lunes marami silang tapon. So yun, mga kalkal. <laughs> Kilos ulit tayo mamaya sa kalkalan. Gutom na si Brian. Gracias! A ver. Donde? Kita man, daka naman tiyan.
Ah, okay lang, sinungaling awa.
Kinam lukluk po na amat. So, dito na naman kami ni Ante.
Wala man natin. Oh, ako kunin ko to, oh.
Ito maganda, Ante, oh. Ay, Ante, Ante, Uniqlo.
Ha?
Uniqlo. Na, awan, awan yung tikwan. Awan tisin, awan siniriganan.
Ay, hindi.
Polo.
Uy, maganda yung lakos.
Ah, wala.
Ay, lakos tuloy.
<laughs>
Ante, oh, ay, saan yung partner nito?
Ayan, tignan mo.
Baka yung kinuha ko kanina.
Sige, Ante.
Ah, saan?
Parles. Niya amon niya ito. Huh? Uy, kaka kakukuha lang yung aming package na Ante.
Ay, oo. Pero yung paukay-ukay ko, ante.
Mm, ay, polo, Ante.
Ah, okay na. Baka wala alam, okay na na. Ay, amo ka man yun.
<laughs> Hmm, sorry.
Sorry. Good girl na ako ngayon.
Macumututi.
Ay, kanya man tatin naman ay.
<laughs> Wan, ay, wan, wan, nagmayat. Ay, natuyo pares na nga eh. Uy, nagmayat si ka.
Bagay mo, kasi pa manipis yung payo.
Ang dama, ikabil ta pala diyan. Antay niya, ito na eh.
Napunpuno pa mo.
Uy, sabihin niya, nagalas mo.
Uy, bagay sa akin to, oh.
Wow.
I-video mo naman ako kasi hindi na ako nagbibideo.
Mm. Akin na yung ano mo kasi ilabas mo na para may pandugtong ka.
Pag hindi din ako mag-video mamaya, ikaw na dito.
Ayan. Ante, ibukbuk mo na yung binigay ng mag-asawa ah.
Wala nang napapangit yun nga, oh.
Ay, pangit.
May nakukuha kong isang ano.
Ayan oh.
Ano yan? Ay, may binigay kang ganito. Kunin ko nga, tante.
Ante oh. Pang ano, pang, ayun, pang paalis, pampaalis ng puson ng ano, oh, yung malaking puson mo.
O, palda, ante.
Napuno na naman tayo.
Shorpan.
Ay, akin yan. Gusto ko nga yan, te. Wow.
O, tama. Sa'yo na.
Aray ko.
Wow, Uniqlo, ante.
Sante. Sante, ang dami nakukuha ko.
Uniqlo, ante na eh. Uniqlo.
Naman doon. Ba't, ba't wala akong makita na pangalan?
<laughs>
Kinuha niya lahat. Bakit?
Mm. Ano to? Ay, tagisan natin.
Tagis-tagis na tayo.
<laughs>
Kapangit katawa pa. Ay, nga nga, daddy GoPro ko nang tayo. Na, Sa pisa ko sa tapos ko, uwi na siguro.
Mm, tignan mo ah. Yung Sara, ante. Mm.
Ano mga bungan?
Saan?
Siya kasuta.
Dimple ko na namot. Ala ni.
Siguro ito may video, suta nga siya kung puno.
Kasla na mayat pa yung dito niya.
Ala, ang kabel mo.
Pangit na. Pangit na yung puklo niya.
Yan nga yung mga kinuha, binitawan ng babae kanina. May nakuha akong pantalon na isa.
Mm-mm.
Ay, nako.
Mga puti.
Ay, palda ito, oh.
Mm, pagpaldam.
Size forty mo, kasama lang.
Ante na yun, kay ano, kay Martina, oh. Mm.
Ante, size pa mo ito, laki.
Ay, ang cute.
Agsipot ka tatlo.
Uy, kay Martina, oy, bigay mo na kay Martina.
Hoy.
O, kay, sa akin, ako.
Kanya, na, nakuha.
<laughs> Animal.
Hanapin mo yung ano.
Hanapin natin.
Ay, ato yung pantalon ko baka puti na. Ay, baka mo.
Aber, uy.
Pero mayat ni may lamang na bilbil ante.
Hmm? May limang balbel?
Di pinso.
Sige, so iba mo na.
Uy, walang partner tong mga to.
Damdamas. Wala na. Ito, ang ganda sana, oh.
Yun nga yung, yun yung sinasabi ko sa'yo.
Kaso wag na, ang dumi-dumi na.
Ay, bilisan mo, maagang ilabas sa ano.
Hindi to ano, Birkin? Yeah. Mm-mm. Patayin ko muna to. Naku, tsamba na naman kami na ante. Ante, ano yung nakuha mo?
Ay, oo nga. Wala akong na-video, papakita ko sa bahay.
Pangramba na naman? Kanina may suot na naman ako na ano, ilalagay ko dito. Ay, hindi pala, nakita na dun sa intro ko.
Buti ka pa, nakakapag-model dun sa bahay.
Oo.
Puro paano ako.
Hindi, sa labas kami nag-model ni Brian, tapos nagpicture-picture kami doon sa taas ng ano, taas ng F N A C.
Sa, pwede doon? Sa taas yung aakyat?
Oo, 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 oo. Oo, oo. May mga restaurant doon, mga fine dining.
Ay, akala ko sa terrace natin.
Doon sa ano, sa, saan yun? Sa F N A C, ante, sa Callao.
Ah, mabalin iji mag na mag...
Wow, ante.
Nga, nakakapag-orchid na ka. Ni nakikuhan.
<laughs> Kumuha ka kasi ng damit niya. Halika, mag... Hmm? Kasi mahilig ako magkamot ng mata. Oh. Kailangan ko mag... Kailangan ko maghugas. Nauna na sa ante. Mag-ano kami, maghiwalay kami na ante. Ha? Okay, let's go. Tatakbo kami na ante. <laughs> Nakakatuwa.
Ada yung vlog.
Alam, dami. Alam, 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 alam. Ang dami. Diyos ko Lord, ang dami.
Iba mo man tayo.
Aray ko.
Ay, sorry. <laughs>
<laughs> Alam, dami, ante. Wow, Sanchez Rubio.
Pero mo ka na akante ano eh.
Ha?
Iba mong pa dyan eh. Ante, iba mong pa dyan.
Ang alin? Wait lang.
Sabi ko naman ate ng
Parang maganda, ano? Ay, yung ano. Wow, ang dami na naman.
Ay, large.
Isang kaha ang nadatnan namin dito. O, palda ni, ano, oh.
Panta, oo, sabihin kay Martina, akin.
Wow.
Ano, parang damit na.
Ah, ito yung sinasabi ko sa'yo, Stussy, auntie, oh. Ayan, oh.
Nakakagulat ka naman. Ano, ay, si, Stussy.
Iyan, Stussy, oh. Mamahalin yan, ante.
Ante, parang ang sakit ng tuhod ko.
Mm, baka, baka ano, may ginawa kayo.
Hindi ah. Hmm? Kay Sophia ta.
Ayan, <laughs> oo, kay Sophie, ang cute.
<laughs> Ay, palda, oh.
Ante, sabi ko sa'yo, minsan lang ako nakakuha ng Stussy.
Oy, I love it.
Wow!
<laughs>
Algo bonito. O pang ano, ante, o pang dumpster.
Lagay ko sa box. Saan?
Yun. Aba, may nagdadamp ng Stussy dito.
Oigan, señorita,
Si, señora.
Ah, sí? Hola?
<laughs> Ala.
que digo que luego lo vuelven a dejar.
Vale, señora. Sí.
¿Sabes qué pasa? Que a veces está todo esto.
<laughs> Vale.
<laughs> Sí, hay guarrosa gente. Cogen pero no ponen.
Pero ustedes
Sí, no, nos, nosotros no.
ordenaditos.
Sí, gracias. Qué susto.
Qué susto.
Ano lagkatawa siya? Ay, pataparis namin ito.
Mm.
Paris na lang. Ay, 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 ay. Patalon. Ay, sagis na ito.
Ante, pang pihama ni ante.
Antay, sagis na ito.
Wan, anya naga na ito baka osyo. Oy, Victoria's Secret ata.
Ano ba ito? Anak ba na ito? Kaya matay?
Talagang binasyar niya ata yung kanyang ano ante oh. Dahil may, may mga ano pa. Tawag nito, may mga
Yung.
yung kanyang kabinet. Inalis na atang laman ng kabinet niya. Dahil tingnan mo naman oh, may mga pangalan niya ante.
Abat, antay, magkaparehas tayo. Kunin mo yan, oh. Puro kanyang laman.
Wow. Ano tong marka na to?
Uy, antay, oh.
Parang Superman. Ang ganda, ang ganda ante.
Springfield, antay.
Ang gaganda ng nakuha natin.
Uy, antay, oh.
Uy, mango ante.
Talo ako ng Diyos. Oh, talaga, small but terrible siya.
Ante oh, tingnan mo nga ito.
Hmm, nakita ko na yan.
Hmm?
Pa-Primark.
Nakita na pala eh, binigay sa akin.
Ayan ang sinasabi ko, meron din sa akin.
Ay, ay oo nga no, di ba parang isinuot ni ante kaya ang ganda, bang bagay na bagay niya.
<laughs> Akala ko kinuha ko. Hoy, sinuot. Ano kaya to, ante?
Ayaw ko to. Oh, ayaw ko, tag-isa oh, pang ano, pwedeng pa.
Gusto mo? Alam mo. Tag-isa tayo nila ni ano, Lute.
Oo, pag ano, pang...
Oy, Blanco Roto. Abang, itignan mo yung mga style na ganito, ante.
Mm-mm.
Ito yung mga, hola.
No sé.
Para chica.
<laughs> ¿Qué quieres?
¿Quieres? Para chica.
Ah, no, no, no.
<laughs>
Para chica.
Chico, nada.
Nada.
No hay todo
Ay, qué mal.
Sí.
para chica, mira.
Lo siento.
Todo chica, chica, chica.
Sí, chica. <laughs>
Ito, ito pa dyan ang
Siempre chica. Y aquí también.
Sí, de chica. ¿Alguien te aquí? Hindi ko makausap.
Aber.
Ante, ako naman Paris na ato na eh.
Oh. Anya ito ini pang maganda ko man eh. Blazer ante.
Kaya man, niya niya ata makana.
Mm. Mm. Kasi mo lang ay kaslasapin.
X L mo ante. Yung kasi,
Uy, ante ni oh. Wow, wow.
niya ata.
<laughs> Tigre. Tigre o ano?
Uy, nagpitas di jacket ko ante oh.
Wala yon.
Ala, okay.
Wow.
Mismo natin na na dagiti
No, ulwada. Mm.
Ante, wala na akong kailangan akong pagkain.
Hmm?
Wala na akong
Ay, ang cute nito, auntie, oh.
Ay, siya sa festival.
Mm-hmm.
Ay, nagpitas mo na ante. Ako naman eh. Yung size na.
<laughs> Ano siya?
Medium.
Small.
Na.
<laughs> Bagay ka.
Toast.
<laughs> Sorry.
Ano sa itong tawag dito na kinantay?
Okay. Nalimas na namin yung nandito sa baba. Tayo mo to, ante. Pangit. Lolo, ang ganda oh. Ante, kunin mo na.
Parang ang laki, ano?
Tama lang sa'yo kung gusto mo putulan natin. May ganyan na ako.
Yung binigay ko yun niya eh. Yung ganito ma, doon nakuha ko doon.
Ay, oo ata. Maalala ko.
Oo, binigay ko yun eh.
Ang ganda oh.
Tinago ko, kinuha mo.
Ang ganda.
Alam mo, andyan din yun.
Oo.
Aba, nakiji-proceed na mo, naala ko.
Ang ganda oh. Ang ganda na ante. Ha?
Uy, ante.
Alam tao eh.
Hangaw mo na yung dagiti kanya ko na eh.
Ang ganda oh. Akin na. Ibibidyo kita. Paano?
Okay, ishoot ko muna. Saglit, ante.
Wala naman. Ayan na. Nakabidyo na ante. Itry mo na yan oh. Ang ganda ante. Oy, dito mo na nga oh. Naawa na ako kay ante. Sa'yo na nga. <laughs> Ano ba yan?
Pupunta pa ba ako sa Price?
Oh. Dali ah.
Wait lang, ante. Wait lang.
Isukat mo na yan oh.
Huwag kang excited. Hmm? Hindi, para may pang-okasyon din naman ako. Wait lang, ante.
Ha?
Ang gaganda, grabe.
Ang gaganda. Oh, di ba? Perfect.
Parang gusto ko to, ante.
Ayan, sige.
Kasi mamahal.
Mag-model ka. Sige, suot mo.
Ang bigat. Ano siya, piel.
Mabigat.
Yung leather. Leather. Ay.
Patayin ko na yung sa akin. Panoorin nyo kay ante. Tingnan nyo kabait ni Kuya Yako. Ayun, kakaalis lang. Binigyan tayo ng olive oil. Makakalkal na nakajakpat siya ng olive oil. Tapos, shampoo. Shampoo. Wow. <laughs> Ang swerte talaga ni Kuya Yako. Binigyan din si, ano, ante, ante, kaikit oh. Tigisan natin. Tapos ito. Mm. Tapos yan, chocolate para sa'yo. Sa akin ito. Binibigyan din ako ng chocolate. Sabi ko, wag muna kasi ang daming pang chocolate sa bahay.
Kaya yan oh. Thank you, thank you kuya. Ang kuya naming mabait. Diyos ko Lord. More blessing. Thank you sa blessing. Salamat Lord. Wow. Mm. Isang litro. So, tawagan ko lang si Kaiket. Si kumari kong Kaiket. Kukunin ko lang yung iniwan ng babae dun, oh. Nag-e-edit ako eh. Kunin ko lang ito. Iniwan niya dito. Tingnan ko nga kung ano yung iniwan. Ah, mga ano. Botas. Pangit na. Wala doon. Okay, balik tayo sa upuan natin. Habang inaantay si ano si Mister Bean, wala pa eh. Nag-e-edit tayo habang ano, kasi may kalkal ako na hindi na-edit. So, wait lang tayo. Grabe yung ano, pajakpat ni Kuya Yako. Na-miss natin yung pajakpat na yun. Ang dami daan nakuhang ano. Nagtapon sila nung kahapon. Tapon sila ng daming olive oil. Para kay Kuya Yako talaga yun. Kahit ipilit natin kung talagang para sa sa ibang tao, para sa ibang tao yun. So, pero thank you, thank, thankful pa rin ako. Thankful pa rin kami ni Kaiket kasi nga kahit wala tayo, nabibiyayaan pa rin tayo ng blessing. Diba? Kaya pasalamat dahil may kuya tayong mapagbigay. Mabait. So, wait lang tayo habang nag-edit. Nandiyan na. Ay, sana may makuha tayo ngayon. Ang dami namin. Oh, ang dami natin.
Hay otro de ropa. ¿Sí?
Donde?
Más allá, en, en Andrés Mellado. Al empezar Andrés
Ah, ahí es prohibido también, ¿no?
Justo la calle.
Mhm. Es prohibido.
¿Mm?
Ay, Mira, tingnan mo ate Langs, oh. Nagtapon na naman ito, oh. Tingnan mo nga kung anong tinatapon niya.
¿Qué?
Ano? Damit? Ano yon?
Hindi, hindi dami.
Ha? Nakita mo?
Hindi. Tignan natin.
Uy, mabigat siya. Madami atang olive oil.
Grabe ka naman.
<laughs> Oh.
Somos mucho ahora.
Ano, ano natin?
Tingnan natin.
Gracias. Gracias.
Son verduras.
Alicante.
Somos mucho. Son plástico todo.
Mm.
Esto da verduras.
Saan natin lalagay? Abre esto que lo tiramos aquí. Si no, lo, no tiramos donde lo tiramos.
Кто Тирамус, блядь? Кто Тирамус, блядь?
Oye.
Cállate, señor. ¿Qué pasa?
Cállate, блядь. Тирамус, блядь.
¿Qué, pa ¿Qué pasa?
Тирамус, блядь.
Te alteras.
Vamos a tirar fuera.
Ya no somos amigos.
Tiramos fuera.
Ay, no, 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 no.
¿Ves?
No, tiramos, блядь.
¿Ves? No, así no.
Necesitamos un cubo.
Sí, ahora, ahora van a tirar.
Un cubo.
Ya no.
Necesitamos.
Mm, ahora ya, hindi na natin mahanap sa loob.
Ano tini...
O una bolsa para tirar.
Tapon mo na nga dyan. Ba't bigla na naman siyang nagalit?
Kasi, kasi gusto niya siya lang ang manguha.
Hindi ko alam.
Kasi hindi siya ano, hindi siya...
Mm.
Qué malo, señor, ¿eh?
Balam, bala, bala.
Tú estás diciendo siempre los filipinos pobres.
¿Qué te pasa?
¿Esto qué?
Está quieto, quieto, ¿eh? No.
Ole, ano?
Ужас. Ужас natural.
Huwag mo nang ilawan. Hindi na yan makikita. Patayin ko na muna ito. Wala. Eh ano, tinapon. Ay, naku. Anong meron, ante?
Lampshade.
Ah, mga lampshade.
Esta.
Ay, oo, maganda siya.
Ay, cute.
Si quieres.
Ang cute niya, oh. Gracias, señor. Parece, parece bueno, sí.
¿Qué es esto?
Lampshade.
¿Es lampshade también?
Oh, ito, oh.
No.
O, sa'yo na, ante.
No, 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 ¿qué pasa con esto? No.
Kere.
No, no.
<laughs> Uy!
No me interesa.
Ang loko!
No, no, no.
Tama. No, no ko. Lo dejamos ahí. Ang lampshade. Ayan, ante.
Míralo antes. Míralo, míralo, míralo.
Wi-Fi. Ayan, ante, jacket.
Nante, kakala ka dyan. Kinutkot mo din lalaki.
Hindi, may pasa. Ha? Yan, kinalkan niya.
Tin mo kini Brian naman. Pang lalaki atay.
Uy, mayat. Ah, katamtaman. Ay, mga lefties. Pull-and-Bear. Ala, yung ano ko, iniwan ko na doon.
Ako din naman, oh. Ano yan? Ay, ubi.
Mm.
Mira, ante.
Ante, ayun. Para kini ko, kunin mo na ah. Wala, hindi tayo makasingit doon, ante. Mm, gaganda, kunin mo na lahat.
Nakaka-high blood nga ako, kaya umalis ako dun.
O, lefties, ante, oh, tingnan mo.
Di, di ba inano ko nga niya? Kaya sabi ko,
Oh, sinong bata? Wala kaninong aso yan. Hindi, hindi sa kanya.
di ba eh, may may siya?
Ay? Pre, pare-mark to, ante. Ito pa, oh. Oh. Ante.
Hmm, kuton ko apay na eh. Nini, nanti ni. Nini, lagi pares na pantay.
Ayun. Ayun, ayun, ayun. Hanapin mo, ante. Ang ganda. Ayan, yan.
Ni, puro papingaw mo.
Baka nandyan.
Baka nandyan, ang ganda panty, oh.
Ante, oh. Kay ano, oh.
Hoy, ang ganda, anti, oh.
Kaya nga.
Bago pa. Kaya lang ang alalaki, ilang pares na.
Eh, malay mo, baka mahanap mo dyan.
Anti, oh, pagkaparehas tayo, oh.
Ano yan? Ayoko. Mm, easy wear.
Ay, sorry, sabi ko na, iniwan Na tayo. Anya, tantay.
Ewan ko. Sayang ah. Puma, pumanag na.
May alam mo.
Hindi kaya, iwanan mo na. Tara na, tara na sa next location.
Next location ko pa talaga.
Oo. Kasi kukunti yung aking video. Hindi makukontento yung ating mga viewers kung kukunti yung ating viewers.
Eh, doon, baka kita doon yung...
Okay, let's go. Mm, sundan natin yung babae nagtatapon ta- na naka-red. Hmm? Ito, nagtapon siya. Tingnan natin kung ano yung tinapon. Tinapon niya lang dito eh. Ay, mga libro. Mm. Ay, ang cute niya oh. Ano to? Pagkapyan? Ito pa oh. Tinapon niya to. Ano to? Tingnan nga natin. Hala, ang dami. Ayan oh. Maganda to. Ayan. Mga champan. Ito maganda to oh. Hugasan mo lang mabuti. Lagayan ng kape natin. Kaysa bibili pa ako. Ante, halika dito. Ante, may mga ano dito oh. May champan dito oh. Uy. Halika dito. Champan.
Ano ka na pa daw na plancha kanya?
Ne.
Di babae?
Asi?
Oo.
Ay, yung, yung nagtatapon?
Oo.
Ito, may yung mga tapon niya. Pwede wa, baka may, may mga ano siya.
Hindi, tinatapon niya daw yung mga ano.
Nagde-decluttering siya.
Hindi kasi ano, ante.
Anong gagawin niya?
Ah, uh, lilinisin niya daw yung old na piso nila. Parang bagong lipat.
Ah, kaya siya nagtatapon. O yan.
Ano pa? Hindi ko buksan. Gusto ko yung plancha.
Ito.
Sira yung plancha ko.
Lagayan ng mga ano.
Ano na pa?
Ay, tara na. Ay, sa'yo gusto mo?
Kunin mo na ah.
Sidra.
Senyorita, ano yung tinatapon mo ka ako kasi?
Mm-mm. Tinanong mo? Ganun mo siya.
Yun pa yung tinapon niya?
Mm-mm.
Mga plancha, may vacuum pa daw, ante.
Asi?
Gusto mo yung vacuum?
Hmm? Saan ko na mailalagay yung...
Akin yung plancha ah.
Sige, sa'yo na kasi may plancha na ako. May napulot na akong plancha.
Ay, yung tanga! Magkasama. Ay, may tanga pa talaga. Magkasama tayo noon.
<laughs> O yun. Ang ganda.
Asa?
Mamo.
Makapunta ka sa ko oras?
Mm.